Expand na rin siya.
Wow, jackpot talaga yung ano ko.
Marami siyang nagsoli sa amin ng ganyan. Mas ano talaga ang
Hindi siya, ano. Ang una, ang unang nag ang unang nag-puzzle sa isip ko is sobrang laki. Ibig sabihin, alaga.
Tama yung hinala.
Kanino kaya yung galing?
Yun ang tutuklasin natin.
Boss Lar, anong ano?
Snake drama.
Kung pa-trending.
Mm.
Tsaka, isa pa, hindi ka rin, hindi karaniwan na yung retic kung ihuhubarin mo ng buo na ganito.
Opo, mas ano siya, di ba?
Magkakaputol-putol
At saka ganun-ganun, no?
Isang hunos o pinagbalatan ng inakalang dambuhalang sawa ang nagdulot ng sindak sa Barangay Bued sa Calasiao, Pangasinan na dinayo upang hanapin ng mga snake rescuers at hunters
ma-interview yung mga marites na nakakuha ng balat ng dambuhalang sawa. Sino, sino pong kasama sa inyo dun sa mga grupo ng Marites na?
Nandun sila, nandun sila.
<laughs> Sige po, magandang umaga po. Magandang umaga po.
Morning.
Hindi niyo pa nakita yung sawa?
Bebe nyo lang itong daan na ito.
Ano pala yung sapa?
Hindi na po i-live.
Ay, hindi, di po kami naka-live.
Oo. Nandun sila Ben Cobra tapos tupang, tropang tuklaw.
Oo.
May nakita sa ilalim, laki. Doon sila sa may Hindi pa.
Nahuli na po?
Uukayin pa lang. So huwag nyo nang sabihin, madam.
Okay.
Para hindi lulusob yung mga tao dito.
Mm.
Kami tarlak din po.
Eh, tarlak din tayo.
Oh, good morning po.
Eh, pupunta niyo?
Opo. Saan po sila?
Tayo, alaga, ayaw na, ayaw.
Kalanti, araya mo tayo. Kamila mo. Kumon.
Parang natatako ira. Dito, ay, ay, kami dyan. Dito, dito.
Tungko.
Ay, nilagyan na ng ano, ano.
Okay.
Kaya nila, ano nga ba bago?
Kailangan daw takas mo.
Boss lang.
Ay, good morning.
Good morning.
Hello.
Ay, sama na si Boss Lar.
Saan kayo?
Magaling naman. Magandang umaga po. Boss. Boss Lar.
Good morning.
Kasama namin si Boss Lar.
Oh, next. Oh, sandali, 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 sandali. Para
Chulangan jo. Malayo pa ikaw.
Puta man ako magkakanda sa kanya.
Eh, tsaka magtatungkol.
Hmm?
Nani ito? Pero malati
Yun, update lang mga kaibigan. At uh,
Yan guys, kasama natin ang legendary.
Dito, nakita yung uh, uh, napakalaking ahas. Tingnan ho natin, i-share natin kung ano na talaga. Yan, at siyempre, kasama po natin ang pinaka-idolo sa lahat, si Boss Lar. <laughs> Yeah.
Buti pa kayo, idolo niyo ako.
Yan si Ma'am Mocha.
Maraming salamat.
Hello po.
Nagkita-kita rin dito.
Sino kasama niyo, Boss Lar?
Si Super Coco at saka si Sam Tuklaw.
Saan sila?
Ayun, Coco. Si muntik ng muntik ng madali ng King Cobra. Pasalamat siya, absent si kamatayan. <laughs> Kinuho, hawak niya yung buntot ng King Cobra, naka, yung katagpos pala nasa likod niya. Inambaan siyang ganyan, ang tagal. Hindi siya binira.
Ay, sige po, sige po.
Sam! Yan, ito po yung uh, cameraman ng G M A, mga kaibigan. Uh, kasama tayo dito.
Ayan mga boss, andito ngayon kasama natin si Boss Lar at kasama niya si Super Coco. Tropang Tuklaw at si Madam Muka Puno, ito uh, cameraman ni Boss Lar.
Naku.
What?
Kinalimutan ko rin yung monitor ng aking drone.
<laughs> Cellphone mo.
Makikitingin-tingin nga lang po dyan sa ilog at baka po mamaya naman ay nag-utay-utay na dyan matras.
Kwento. Snake hunter.
Buti pa, buti pa kayo. Lahat ng ganda ng introduction sa akin.
So guys, namit ko rin ng legendary. Yun yung idol ni Papa Cobra King. Pero hindi naman sila nagkakalayo ng edad.
<laughs> Ano ba siya?
Si Mamuka.
Opo, nandiyan po. Na, iuli lang. Ay, saan na po yung ano? Oh, sino mag-ukay?
Medyo masikip.
Excuse me lang po.
Ay, barangay kagawad na po ba dito?
Belar, papakilala ko sa'yo si Mayor.
Ay, Ay.
hindi po, hindi po, Mayor. Kapatid po ako ni Mayor.
Sabi ko na eh, kamukha kasi.
Sir, Alan Makalale po, kapitan po ng Barangay Board.
Si Mayor po.
Ah, uh, nagbibihis pa yun.
Sir, may nakita butas doon.
Si Kuya Lar.
Oo. Kayo po pala ang legendary na
motor. Siya yung legendary Cobra King. Ako ang Shadow.
Shadow.
Simula nung bata ako. Simula nung bata ka pa.
Hindi na nga dinugtong eh. Pagsasabihin niya na
living legacy.
Oo, oh, living legacy.
Pag, pag
to the leader of the band.
Oo.
Pag ipinakilala niya ako, lagi niya sinasabi, idol daw niya ako mula nung bata pa siya.
Kiss ko gusto niyo?
<laughs>
Grabe, kasama na naman tayo.
Okay ka lang kuya, parang ano ka. Hinihingal.
Hindi ko nga pinapalo tayo.
<laughs> Pare, pareho, pareho kayo nito.
Bata pa kami.
Ano, ano? Kailangan ng lamesa, sir?
Oo, oh, ganun talaga. Kasi nakahanginan eh.
Parang bubble wrap.
Mm-hmm. Kaya kakahawak.
Hmm. Tingnan mo, wala yung wala yung hinahanap kong pattern. Sa reticulated python, bro, meron yan.
Ano siya?
Malapad yung scale.
Uh, Uh, bur Burmese?
mm, ayan oh.
Burmese yan, sir, mm. na pet. Na-expand na rin siya.
Wow, jackpot talaga yung ano ko.
Marami sir nagsoli sa amin ng ganyan. Mas ano talaga ang shed na.
Hindi siya, ano. Ang una, ang unang nag ang unang nag-puzzle sa isip ko is sobrang laki. Ibig sabihin, alaga.
Sorry.
Tama yung hinala.
Kanino kaya yung galing?
Yun ang tutuklasin natin.
Boss Lar, anong ano?
Snake drama.
Hmm. Kung pa-trending.
Hmm.
Isa pa, hindi ka rin, hindi karaniwan na yung retic ihuhubarin niya ng buo na ganito.
Opo, mas ano siya, di ba?
Magkakaputol-putol yun.
At saka ganun-ganun, no?
Opo.
Hindi, hindi buo.
Hindi buo.
Pero dito siksik ito. Oo, kasi yung part ng ulo.
Opo.
Sir, ano pong pangalan niyo, sir?
Ah, Matthew po.
Maki sa D N R.
Uh, D N R po, uh, Central Pangasinan.
Yan.
Tayo po ang Ecosystem Management Specialist po.
Yan.
So, Wildlife Rescue Center po, tayo po nag-ooperate ng mga uh, pag-rescue sa D N R.
Yan.
At sa amin yun po yung surrender kapag nahanap po yung snake.
Yes. Sir, may tanong ako. Pwede po bang makahingi sa inyo ng konting, uh, konting kaalaman tungkol sa shed na ito?
Uh, so makikita natin, sir, dahil nga yan, yung scales niya. Uh, una sa lahat, nag-expand na po ito kaya parang lumaki na po, di ba sir? Tama po.
Yun ang gusto ko sabihin.
Uh, Makita rin po na medyo palapad siya, yung scales, yung pattern na scales niya. So hindi po ito reticulated. Ang reticulated po elongated siya. Ayun. So natin ma-estimate yung kanyang ano, uh, siguro yung edad niya dahil uh, naputol na siya, wala yung ventral scale niya. So doon po natin makikita sana at ma-estimate yun. Pero ito po, healthy po yung ahas na ito. Dahil kung makikita natin, maganda yung pagka-shed niya at parang nag-shed niya ito sa kulungan kasi mm. ang ganda ng pagkakashed niya. Kasi pag sa labas ito, minsan bihira yung ganito, sir.
Merong malisyoso na sinadya niyang i-forma doon kasi hindi basta hinagis yata eh ang pagka
Ngayon, yun ang yun ang questionable doon. Continue, sir, para madaldal tapos
Ayun naman din ho, uh, wala naman tayong iba. Uh, ang Burmese naman po, kung pet po ito, uh, hindi siya mailap sa tao, sir. So baka pumunta sa mga bahay, in case kung nandito pa siya, positively baka ganun ang mangyari, hindi siya iiwas sa tao, so mas madali siya mahanap. Pag reticulated kasi, after nila mag-shed, magtatago na po yun minsan eh, para mag-ano yung kanyang skin.
mm.
At uh, kung maghahunt sila, matagal po sila kumain o lumabas, so magtatago na po na matagal.
Mm.
So hindi po ito reticulated.
Pwedeng Burmese, Burmese python na pet.
Kasi uh, patternless, oh. Ang maganda nito, baka ano pa to, yung mamahalin.
Oo, hindi po naisip kasi ang mahal Opo eh.
Patternless, oh.
So ibig sabihin sir, hindi ito yung endemic ng gantong sawa sa atin. So pwedeng imported siya.
Opo, exotic po siya, which is uh, bawal na bawal po pakawalan dito sa wild. Mm. Kasi makakasira po ng ating ecosystem.
Mm.
Sir, yung size niya normal or bakit ganyan kalaki? Pwede bang may chance na mataba siya, busog siya nung nag-shred, or pwede pang lumiit yan as natural size?
uh, Uh, usually po, may mga reticulated talaga siya na ganito, na ganito ang shed niya dahil naman po, uh, una, nag-i-stretch po itong balat niya, yung skin. Uh, also, mas mataba talaga ang reticulated kaysa, ay, ang Burmese kaysa mm. reticulated. So, ayun po, uh, kaya akala po natin sobrang laki kasi nag-stretch na rin po siya. At uh, kung healthy po talaga siya, alam yung feeding niya. At uh, tingin po namin ang pinapakain to, manok siguro sir. kasi Ang ganda nung pagkakano, mataas sa calcium, sa bato, ganun niya.
Manok tuta. oh.
Or tuta, Ganun.
Good shed.
Opo, maganda yung pagkakanyang, pagkakashed niya. So maaaring ano po ito, pet na baka nakawala or Pinakawalan or itinapon yung balat malapit dyan.
nakawala.
So yun nga, yung snake drama na binabanggit po ni sir.
No?
Uh, um, ang katabi po natin, uh, yun nga po.
Cobra King po.
Ah, Cobra King, Sir Cobra, King.
Cobra King first, Cobra King second.
Ayun. <laughs> Ayun, wala po akong ranggo kasi. <laughs> Ayun. Ayun po, pwede po yun. Uh, marami pong possibilities. So, mas maganda mahanap po muna natin yung uh, itong snake bago po tayo mag, uh, mag-judge kung ano ang mga mangyari.
mm.
Ano po? At uh, maging kalmado lang po yung community kasi uh, una, hindi naman po siya ganun ka-aggressive uh, ang ganitong, uh, ganitong klase ng snake. Yun naman lang po ang ating ano, masasabi sa ngayon.
Anong size ba ng normal size sana, ng diameter? Yan kasi na-stretch na siya eh. Ano ba dapat, yung normal size niya pag hindi malaki, nag-expand, ano yung normal size talaga ng sawa?
uh, usually naman po, Depende po yun sa diet niya eh.
Okay.
Ang python naman po, pwede natin masabi haba. Uh, nasa six meters po yan or over twenty feet. Mga, same lang po sila pero mas mabilis lang lumaki ang reticulated kaysa sa Burmese. Uh, ito is consistent lang siya lumaki. Parang ganun siya.
Mm.
Ang reticulated is um, mabilis sa una, then constant na sa uli. Parang ganun siya.
Sabi nila twenty-five feet daw yung haba, sixteen feet lang yan, naputol daw eh. May chance ba?
so, Oh, may chance ma'am na over twenty feet siya. Pero usually twenty lang ang na ano ko, uh, ex, uh, personal experience ko din po.
Sir Lar, baka may masasabi ka?
Masasabi ko lang dahil yung ang nasabi mo kanina, uh, kung pet ito at nakawala, hindi ito takot sa tao.
Tama, sir.
Kung sakali na may makakita, huwag niyong huwag niyong saktan. Hindi kailangan saktan. I-report na lang sa D N R kung wala na kami. O kung sino man na kakilala niyo na kayang mag-handle. Hindi ito aggressive, hindi ito mag-a-attack.
Kasi wala siyang pattern. Oh, kapag po kasi yung mga reticulated python nagpalit balat, kahit yan sabihin natin na pinagbalatan lang, eh, makikita natin yung pattern kahit na medyo malabo. Ito napakalinaw.
Yeah, tsaka hindi pa ako nakakita ng balat ng retic na buo na ganyan.
Opo, hiwa-hiwalay yan.
na, Na, napuputol.
Na, na, ina, inaiipon parang.
Mm, nabibilog. Parang
either, either bumilog siya or mag, magkaputol-putol siya. Brad, kayo po yung nakakuha?
Pero wala kayong
Sa, pa, ano, ano po kondisyon nito nung nakuha nyo? Naka, naka,
Parang nakauna ng konti na medyo.
Nakaunat po siya na tipong doon nagbalat yung ahas o?
Oh, siguro. Uh, nakita ko na doon sa ano, doon sa gilid ng ng malaking, malaking
Wala po siyang part na nakadikit doon sa kahoy.
Nakadikit ng konti.
Doon siya nagbalat.
Nakadikit.
Kung nakadikit. Kasi kasi baka may talagang sinadya na, oh, pwedeng ipanakot ito, i inilatag doon para mag-cause ng uh, gusto mag-joke ganun.
Ano to, Boss Lar, sa tingin mo? Na nagbalat dito or tinapon? Ano lang ay?
Kung kung tama yung sabi ni ni brother na may mga part daw siya na nakadikit doon sa nakuhanan niya, doon yan nagbalat. Baka pet siya na nakawala.
Mm.
Pero dahil sa dami ng mga naka-disperse na tao natin, kung dito lang yan, makukuha yan. Pinaghalong uh, rescuer at saka hunter yung umiikot ngayon.
Pare, malang kali. Kulang. Kulang na. Aramay, ipurtang
Ay, sorry. Baitan.
Talaga mga bata ni Boss na.
Matinik yan sa hanapan si...
Ayan, may nakita daw na cobra si Super Coco. Pupuntahan namin ngayon. Kasama natin si Cobra Prince at Cobra Team ng Laguna.
Para si Ate Mocha eh. Nag-upload na ulit siya.
Ewan ko sa kanya. Gusto niya mag-content siya kung paano gagawa ng script.
Where? Aro?
Ay, baka so. Ayun, sabi niya yun.
Pakonti kami na tayo, pakonti kami na
Sa ugat.
Nako rin niya. Asan?
Ah, ito mo.
Ha? Chuya. Kikita mo na.
Napapalaban ka dyan.
Hindi.
Nasa ilalim.
Ito oh, kita, ito oh, ito. Ayun oh. Ayun. Ayun yung cobra. Ayun. Ayun.
Ay, hindi man siya kita.
Ay, sandali, sipitin kita.
Hindi siya kita.
Akin, akin na, akin na, akin na.
Bagya.
Ito oh, kung makikita nyo, ayan oh. Napakalaki, tingnan nyo.
Yan, umalis na.
May butas yata doon sa likod.
Umalis na.
Umalis na.
Tusukin mo, tusukin mo.
Wala na.
Naging cobra na naman yan, Super Coco.
Naging cobra yan eh.
Hindi, wala, ma matigas na yung lupa dito eh. Sure na wala nang tago. Napuntahan na namin yung gando sa dulo doon. Talagang walang uh, possibility na may bakas yung tawag doon. Yung mga kawa kawayan, pinasok ko lahat.
Babalik agad yung papa mo dito.
Opo.
Sige,
Lagyan ko ng bugno. Para at least malaman ko kung malapit.
Sundutan niya kami, sundutan niya.
Ay, nakabigay na.
O baka may
Iwas, iwas, iwas.
Oh, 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 yung sa likod. Baka.
Lalabas ang ulo ah.
Ano pa?
Hawak mo na naman.
Ayan. So ito makikita nyo na yung ano, personal.
Bigyan mo na siya.
Para parang dala parang dalawa pa ata yung cobra kasi maitim-itim yung isa.
Dalawa?
Hindi, parang dalawa.
Parang dalawa.
Kasi mal yan. Dahan-dahan. Ayan, sumisinga. Sige. Bali, meron pa sa taas na butas. Ayan yung ulo. Ito mag-ano to, magpapalit ng balat. Ano?
Pangil. Kita yung pangil sa asaron.
Ayan na. Makita natin dito. Ayan o. Makita natin yung pangil. Ayan o. Oh, tingnan mo, talapon pa yung ano. Ayan. Yung anti, yung venom.
Super Coco.
Malaking nagunos. Nakuha ng Super Coco.
Um.
Prince, dito ka. Dito ka sa tabi.
Ah, ganyan yung nahuli ko.
Huwag kang magtatago. Ay, ay, takbo ka. Sabi mo, hindi ka takot sa cobra. Yan si Boss Lar. Boss Lar. Boss Lar. Yan ang original.
Sa paghahanap ng dambuhalang sawa, ilang piraso ng mga kobra at mga sawa ang nahuli ng mga hunters at rescuers na pawang na i-turn over at naiwan sa mga representatives ng Calasiao D E N R. Dito ay malinaw nating nakikita na ang mga tao at mga ahas, makamandag man at hindi, ay matiwasay namang magkasama sa iisang environment. Maraming salamat po hanggang sa susunod na dambuhalang ahas.